Alright, so good morning mga ka-idol. Good morning Barangay Marintoc. So, andito po tayo sa Barangay Marintoc, Looc. So, pabalik na po tayo. Halina ko. Alright. Dandahan lang tayo mga ka-idol. Ito na po ang Looc, Barangay Marintoc, no? Alright, dito ata gumagawa si Ada kagali dida. <laughs> Ay, tindahan? Ah. Nagduhol ako sito ng mga marites. <laughs> Mga talaga. Alright, mga ka-idol. Sige. <laughs> Larga. <laughs> Hamo magtawid ni Kuya Jun. Damo daw sinda. Agoy. Baka ilimugmug man lang ako yung gasolina ko mga ka-idol. Minumumog na lang. Alright, so nandito na tayo sa IRAYA mga ka-idol. Mega mega shoutout sa mga IRAYA boys at sa mga taga IRAYA Marintoc. So may dami naman nagbago din dito mga ka-idol sa IRAYA. Dami ng bahay. At di ko na masyado kilala yung mga tao dito. Dati, kami yung tambay dito. At nandito na tayo sa landmark. Ayan, bridge ng Bagacay at Marintoc. Ayun, nakita niyo yung isda. Ito yung tulay na dugtungan ng Bagacay at Marintoc.
Oy, baliktad man. <laughs> Alright. Amo ini siguro na ipapangaran dati sin Baryon Tinapok. <laughs> Ay, dati damo-damo gad sin balay didi, mga ka-idol. Ano, amo ini siya didi. Didi ito sa inda Lola Erna, didi, damo ini din balay di san una pa kadi, mga ka-idol. Yan na, amo ini Merioles Compound. At siyempre, Aban Compound. Dito yung Aban Compound, mga ka-idol. Yan. At siyempre, dadaan tayo dito sa may iglesia, mga ka-idol. Alright. <clears throat> So, ayan lang, mga ka-idol, ang ating video, mga ka-idol. Naipasyal ko na naman kayo sa Marintoc. Ayan. So, maraming maraming salamat, mga ka-idol, sa inyong solid na suporta, mga ka-idol, sa RMTV. Naway patuloy kayo magsuporta sa akin, mga ka-idol, kahit po restricted ang ating account. At ayan, mga ka-idol, maraming maraming salamat talaga sa inyong suporta sa RMTV. Good luck, mga ka-idol. Abangan muli ang ating video na susunod na upload sa RMTV.